Maya, Kuya Boy, buma- natapos yung term ni P R R D, ang utang ng Pilipinas is six point eight trillion. And then after two years, after two years of uh, P B B M, uh, tumataginting na fifteen point seven trillion yung utang ng Pilipinas.
Yes.
So, sobrang doble. So, ang tanong, ah, kaya
Dalawang taon, dalawang taon, okay. Dalawang taon, within two years pa lang. Ngayon.
Two years. Kaya, ah, hindi natin masisisi ang sambayanang Pilipino, bakit naghahanap ng mga proyekto? Bakit hinahanap yung infra? Kasi kay P R R D, partida pang may pandemic pa yun, di ba? Yung six point eight trillion.
Tinamaan pa tayo ng katakot-takot na gastos na para sa para lang ma-control ang COVID.
Oh, yes. And then, pa- para maintindihan din ng ating manunood kung ano yung pinagkakagastusan noong time ni P R R D doon sa six point eight trillion. Alam niyo po, may maraming siege pa yun. Merong pandemic, may mga calamity pa. Sobrang ano talaga.
Wala, Wala naman, wala naman, wala naman tayong taon na walang kalamidad.
Yes.
Yun lang ang bigyan malungkot sa Pilipinas.
Yes. Tapos,